Marajaw na gabii, Barangay Rizal. Grabe ang makabubungog na suporta na taghatag nijo sa ako as City Mayor ng Surigao City. Salamat karajaw sa ijo. Kay hibayo gajud ako na dire sa ato sa Barangay Rizal dumadaog permi ang Barbers Dumlao Casurra. Nakita nijo ang mga kabaguhan nan ato syudad. Nakita sad nijo, grabe pa kadaghan ang ato mga plano para sa Barangay Rizal. Nakita sa gajud nijo, daghan pa ang ato pwede mahimo. Kami tanan, way gajud amo lain katujuan. Kundili ang tinud-anay na amo tagsaad na panerbisyo sa syudad ng Surigao. Taas na karajaw ang ato tag-abantihan. Muatras pa ba kita? Ubay-ubay ang mga kabaguhan na nakita nato diri sa Barangay Rizal. Ubay-ubay ang mga kalambuan. Grabe nato na mga proyekto. And that is why happy sad gajud ako na mubalik diri kay grabe pa kadaghan ang ato mga plano para sa ato barangay sa Barangay Rizal. Kita tanan kay hibayo man gajud ako na diri sa Barangay Rizal, Barbers Dumlao Casurra gajud diri, hibayo ako sa twenty twenty-five isa gihapon ka makabubungog na suporta ang ihatag ng Barangay Rizal sa Abante Surigao. Number one sa balota, City Mayor Paul Dumlao. Salamat karajaw. Abante Barangay Rizal, Abante Surigao.